Nga, dito lahat pinasok ko.
Kanino yan, kuya? Sa'yo ba? Sa'yo?
Sa kanina ko pa pinatatanggal eh. Ab mga ang abuso rin kasi, tignan mo.
Sila pa galit niyan, Jem, pagka ganun.
Pinapagalit yan, oo. Tignan mo, kayo niya, di ba? Kagaya nung nandun.
Lahat ng ano, inaaway. Lahat na ano, makasalubong na.
Hindi mo ganun pare. Kung natikitan ka, eh kasalanan mo yun. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Pare, Diretso maawa naman kayo sa tao. Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman, di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo na yung kami, kayo pa ang galit eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Ay tayo. Parang ikaw pa galit ah. Ano mo, eh, ikaw na ah, nasa, mali na nga yung pants mo eh.
Malunggay.
Nga, dito lahat pinasok ko.
Kanino yan, kuya? Sa'yo ba? Sa'yo? Pwede ba hiram yung lisensya mo? Sige, pakitabi mo muna.
Yari, naturo ni Heneral. Kaya, ano, ticket lahat.
Bakit? Sa'yo? Morning po, ma'am.
Huling-huli. Ang talas talaga. Iba talaga ang kamyas.
Wala gagawa ng kamote.
<laughs> Parang kanina pa to ah. Ayan na, pinatawag na ni General. Kanina pa eh.
Sa kanina ko pa pinatatanggal eh.
Hindi na pa kasi ayaw pa tanggalin.
Kanina nyo pa kinakalas eh. Kung hindi nyo nilalagay yan, di wala kayong kakalasin.
Ang tagal kasi, kanina pa eh.
Yun! Putol!
Alis dyan, kuya. Alis ka dyan. Alis ka dyan.
Wala na, kinater na.
Ata! Ata!
Ano? Alis dyan, alis dyan!
Boss.
Alis dyan, alis dyan. Pare, kung yan, hindi mo nilagay dyan, hindi tayo magtatalo. Diba?
Natanggal na nga eh.
Eh, kaya nga, dapat hindi mo na nilalagay para wala kang tanggalin.
Madulas, madulas ka, madulas.
Papasukin natin yan. Huwag ka mag-alala.
Kanina pa, tagal mo eh.
Alam ko yan, di naman tali yan ang
Kaya nga, kung hindi mo nilagay yan dyan. Ate, ano, ayaw mo pa? Alam mo, kahit pa paano, nakakadaan yung mga tao, nakakapamili ng maayos. Saka nakikita yung paninda.
Babae kasi kami. General. Wala lang akong ano eh, cellphone eh. Mama Tess! Sino po sila? Ba? Basta? Ako, iba. Sama, sama mo eh! Hindi naka-video yan!
Ay! Video pala.
Nahuhuli na kayo. Papabidyo pa tayo.
Oh, huhuli na, bibidyo.
Salamat po.
Oh, kita mo.
<laughs> Salamat pa.
Ito eh.
Ang vlogger din.
Vlogger din to eh.
Vlogger din pala eh.
Apo, apo, papayag na lang po.
Ayun na yung halo ng pula ah. Roxas Street pa rin. Etong kahabaan na nilalakbay natin. Yun, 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 yun.
Ito, giniba ko na ito eh.
Oo, oh, dati din. Yung may kubeta tsaka may ano.
Giniba ko yun eh. Oh. Tanggalin niyo yung mga lona. Yay, yay. Pare, pakitanggal niyo yung mga lona. Pakitanggal niyo yung mga lona.
Ito lahat, pakibaklas po yung tolda.
Mahirap yan, masundot siya nun, oh. Tusok siya nun.
Tusok na, demanda pa. <laughs>
Yun! Yeah, babalik na yan. Hey! Pare!
Jay!
Babalik lang nila yan. Oo, oh, babalik nila yan.
Pakibaklas po lahat yan, baklas. Ate, pakibaklas po yan, baklas.
Kasi namin to yan.
Baklas yung lahat ng tolda, baklas!
Ayun na, baklasin na yung Arnie. Oy, shout out, shout out! Ayaw, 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 kanina pa, ayaw, ano. Ayaw, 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 ayaw. Salamat, General.
Kanina pa yan, ayaw kumilos eh.
Kuya! Kasi dalawa lang kami babae.
Yun, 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 yun.
Inaayos nga po namin eh.
Ano? Sige na.
Hindi po ganun kadali, kuya.
Patagal niyo yung buhok, buhok.
Eh ano? Cutter, cutter!
Buhok. Tagal niyo yung buhok.
Baklas ang buhok.
Tagal niyo ng buhok.
Kanina pa nga po ninyo sinabi, kaya nga saglit lang po.
Eh!
Nakikiusap naman kami ng maayos, kuya.
Baka ano eh.
Nakatornilyo.
Ito, kanino ba itong talim mo? Wala.
Buhayin mo ha.
Ay, doon, oh, Tito Erga, doon, Tito Erga.
Eh, okay. Ang hirap dito eh, pagka ganito eh. Ab mga ab abuso rin kasi, tignan mo.
Sila pa galit niyan, Jen, pagka ganun.
Pinapagalit yan, oo. Tignan mo, kayo niya, di ba? Kagaya nung nandun, yung nagmamatigas, nung nakita ko, biglang,
Oo. Si retired, no?
Maginoo! Oh, sige. Eh, babaklasin natin, ha? Tapos magpakita ka ron, di sa mga taga-Maginoo, nang ikaw mabaklas. <laughs> Eh, tinuturo niya, di ba?
Oo. Pwede kasi personal yun eh. Pwede objective, pwede subjective.
Oo. Baka mamaya may galit lang siya sa tao doon.
Gusto lang niya patira, no?
Kaya,
Ball! Ball!
ito pinasok ko.
Pinasok ko.
Yan ka tinatago dyan eh.
Ha? Pinasok ko. Kanino ba yung mga yan? Patanggal mo na yan. Kukunin ko yan. Makukuha ko yan. Kanino kaya? Kanino? Ano nangyari? Sina, kunin niya. Sa akin yung sa loob yan. Teka, bibigyan natin limang lima segundo.
Lima segundo, pag di nyo natanggal, wawasakin namin.
Kukunin ko yan. Tanggalin niyo yan. Huwag yan. Ah, akala ko ano. Hindi mo, hindi. Oh, kita mo, ngayon, oh, oh. Eh, sinasabi ko sa inyo, tatago ha. Bumili kayo ng ano, oh, ito, oh. Oh, bumili kayo ng Ha?
Oh, yan na. <laughs>
Thank you po. Model ka na namin yung pala ng seasoning.
Ito, oh. Kasi nung nasita rito, dito dinala. Dito dinala, oh.
Kaya yung usually nangyayari sa mga kalakaran pagka nahuhulihan, ilalagay sa gitna, ah, sa iskinita naman.
Ay, shoutout.
Uy!
Ma'am M J, ha? Uh, tsaka Ma'am Faith.
Ma'am Dayan!
Uh, Ma'am Dayan, salamat din.
Yung food is love, grabe oh. Pag ano, bisitahin natin yun ha.
Oo, tsaka, tsaka ano ba yun yung taga-Japan? Uh, ah, Ma- Ma'am Maribel, ano?
Si Maribel. Ma'am Maribel Okawa.
Sa Okawa. Shoutout po sa inyo.
Boy Maso, subscribe nyo YouTube, TikTok, pati na rin na Facebook. Siyempre, Heneral Sukat ang pagbabalik! Lumabag bigla.
Ikaw pala yun, ha? Kabilaan eh. Oo, ngayon alam ko na kung sino ka.
Kanino? Pang C C T V yan. Ah, sa kanila.
Ah, ano mo? Tikitan mo. Patikitan natin.
<laughs>
Ano? Eh, pakita mo, pakita mo, pakita mo.
Oh, pare.
Ngayon, nangyari.
Oh, oh, ay, magpatikit.
Hindi, impound nga siya ngayon.
Oo.
Impoundable violation.
Ah, patay ka na.
Lahat daw tikitan.
Impound na yan.
Lahat ng ano, inaaway niya. Lahat na ano, makasalubong na.
Hindi mo ganun, pare. Kung natikitan ka, eh kasalanan mo yun.
Wa.
Discussion lang, sir. Walang inaaway.
Hindi, eh, hindi.
Bakit inaaway yung away? Gano'n.
Hindi. Eh, huwag ka na magturo.
Namumula ka na, kuya.
Kasi kung ba't ano,
Namumula ka na.
Nagtuturo ka ba?
ano, siyempre hindi ako sanay sa ganito eh.
Nagtuturo? Huwag ka na magturo.
Alam ko yung tama, mali.
Oo.
Pero high blood ka.
Huwag ka na magturo,
Eh, high blood ka, namumula ka.
Hindi ako high blood.
oo.
Kung, na, kung nakikita ka pare, di ba, take it to.
Kung ano sinasabi ko, high blood. Wala daw rehistro.
Alin?
Hindi, unang-una boss, ikaw may kasalanan.
Eh, ah, huwag mo na magsabi ng iba, high blood ka.
Driving without ano, helmet.
Wala ka pala rehistro eh.
Ikaw, ano, kulong ka ba?
Ano dun sa
Atake kita.
Hindi.
Oh, isampa nyo.
Naku, concern nga kami sa'yo, sinasabi namin na mumula ka.
Pare!
Tama na.
Isampa nyo na yan, oh. Wala pa lang rehistro. Isampa nyo, isampa nyo rito. Sige, turo mo pare kung nasan yung kanya sasakyan. Isampa nyo.
Ayun.
Hindi, M T P P. Kaya lang, hindi ko sasampa sa'yo dahil hindi, wala kang rehistro eh.
Eh, kine-question tayo, ba't daw tayo nanguhuli dito eh? Kine-question ako, Jen.
Oo.
Ang sabi niya, ba't daw tayo nanguhuli dito na walang helmet? Sabi ko, sir, naka-uniform kami, dadaanan mo kami walang helmet dito, pinatutupad lang namin.
Oo. Pare.
Ang katwiran niya, dapat daw sa highway daw kami nanguhuli. Sir, nag-ooperate kami, sir.
Hindi, hindi. Walang gano'n, walang gano'n.
Di ba yung mga pulis may uh,
Kasama niyo to.
Imbis na kausapin mo.
Kung gusto mo,
checkpoint, ganun, ganun ba? Nagulat lang ako sir dahil araw-araw lang ako dumadaan dito eh.
sa operation yan.
Tapos, oo nga, eh, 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 kung ano sinasabi, tinuro pa ako rito, tinuturo ako magturo ang tao.
Oo, eh, natsyempohan ka eh. Eh, yun, natsyempohan ka eh, di ba? Oo. Hindi. Okay na. Oo. Hindi, tama yun. Baka naman, baka, hindi.
Kasi ako, professional din ako, hindi naman na tayo yung ibang ano dyan, hindi nakapag-aral eh.
Hindi, hindi, hindi. Eh, oo nga, ibig ko sabihin eh, nagturo ka ba? Hindi.
Hindi ako nagturo, siya nagturo sa akin, pinagtuturo, ikaw wala ka nang helmet eh, ganyan ka pa umasta.
Hindi. Eh, baka, baka titignan natin sa video, ha?
Oo, mayroon, nakabody cam siya eh.
O, sige.
Yung mga tao din nakakita.
O, kaya nga, may mga camera yan.
Oh my God, yung mga tao nakakita.
Kaya, ti, ti, oh, oh, titignan natin yung camera.
Naturo niya kung ano.
Sige, sige, sige. Pasensya ka na kung ikaw ay naano.
Wala na pa sinasabi ko sir, high blood.
Eh, natsyempohan ka eh.
Topic nyo yan, another story.
Tama na, okay na yan. Ilan pa ba? Ilan pa na dyan? O, saan pa dyan? Halika.
Duwag, oh.
Wala nagtitinda ng ano ito, kamote, saka barbecue.
Ay, mare.
Bakit wala?
Hindi malaglag.
Bawal din yan, hindi okay yan.
Wala kasi yung cellphone ko, sir. Pinapacheck ko lang, sir.
Tagalin mo muna. Alisin mo muna, alisin mo.
Ito kanina po to. Sabi mo na lang, John.
Again, ah, Roxas Street pa rin to. Ah, kasama natin siyempre Heneral Sukat ang pagbabalik, M T P P Sector one. Oh, clearing operation lang tayo. Alis dyan.
Asa na? Asa na si ano? Asa na si Kamote? Asa na si Kamote? Pare! Asa na si Kamote?